Hello? Baka mamemorya mo na yung report na yan. Nako. Kahit ilang beses pang ulit-ulitin ang pagbasa dyan, eh hindi pa rin magiging sapat ang impormasyon para idiin natin si Jerry at si Agatha.
I know. It's just that mas matagal kong ine-examine ang bawat detalye na to. Mas marami pa akong nare-realize.
Like what?
Conrad, matagal ko na palang kilala si Jerry.
Ha? Paano nangyari yun?
I can't believe ngayon ko lang ito naalala. Magkababata kaming tatlo. Ako, si Agatha, at si Jerry. Yan si Jerry, matagal na yan eh. Matagal nang sunod-sunuran yan kay Agatha.
Wow! Kung ganun talagang pinlano nila lahat.
Actually, Conrad, yun din naiisip ko. Ngayon, mas kumbinsido na ako na magkasabwat sila sa pangloloko sa amin ni Daddy.